Mga karagdagang kaalaman na inyong mapagpupulutan ng aral na nakaugnay sa tunay na buhay.
Buhay.
Naranasan mo ba na pagtawanan ng mga tao dahil ikaw ay mahirap lamang? Huwag kang magiging malumbay. Kahit mahirap ka, marangal kang namumuhay. Tandaan, hindi naman natin kasalanan na pinanganak tayong mahirap dito sa mundo. Walang may gusto nun na maging mahirap tayo. Huwag kang malulungkot kung pinagtatawanan ka nila dahil isa kang mahirap.
Hirap.
Gawin mo silang sandata mo upang tibayan ang iyong loob para magtagumpay sa iyong mga pangarap. Sabi nga ng iba, ang mapagkumbaba ay pinagpapala. Maaaring hindi mo pa panahon ngayon. Basta't magpatuloy ka lang sa iyong talambuhay. Sana po ay ito ay napagpulutan niyo ng maikling aral.